nineteen eighties, silingan namo gisunog ang balay, dili pa mayor si Tatay ato. Kay wa lagi daw nakahatag, so gisunog ang balay. Atubangan sa among gate naay gipusil. Bata pa ko. Imagine nimo ang kaguol ni ana. Lain nga lugar nga magpadakog bata ang Davao City sa una. Ug ang pinakagrabe nga nahitabo, ang ako ang first cousin, gilugos, gipatay. First year college siya, Ateneo de Davao. Ana, kagubot ang Davao City. Sa kagulba na mo gusto nami manghawa, kay siyempre biktima ang pamilya. Hantod ni abot si Tatay Digong.
Kung sakali lang. Eh, total, makatulong ito. Ibig sabihin, kung sumobra kami sa numero, eh, but uh, taga Davao kasi ito. At hindi naman namin mapigilan kung tumakbo. Nandito, uh, hindi ka naman hiyain. So, eh, isasali ko lang rin baka, doktor ito. Pero ang balita ko, mga eight na pasyente niya namatay na. Either mali yung medisina binigay niya o pinatay niya kasi ayaw magbayad. Doktor Mata. Kumpiyansa ko ninyo.
Vote number forty-two, Mata DocMarites sa Senado. Ma, Ri, Tes is short for Mata Richard Tesoro.
Duterte! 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 Mingaw kayo, no? Sa iya, no? Mingaw gyud kaayo. Nya, happy kay ko sa the way nga pag-endorse ni Tatay sa kuha. Kay kung mingon si Tatay sa kuha, kani butaran ninyo ni, buta ni, magtrabaho ni maayo, sa ato pa di kay mosuod. Pero mingon nga ni si Tatay, walo na pasyente ani, nangamatay na.
Sa ato pasuod mo ana ni Tatay. Noon kay ako, uh, tesoro man ko, pag uman, pag umangko nako si Senator Bong Go, kay tesoro po siya. So mao ko Richard Tesoro Mata, siya Christopher Tesoro Go. Ako'y gihimo pong pediatrician nga on call ni Tatay Digong. So kung magsakit si Kitty, manawag dayon si Senator Bong Go, moadto ta dito, mag-check up ta. So nakita ko na si Kitty nga ani pa kagamay, hantod ni dako na siya. So ana gyud ta kasuod kaayo. Sa pagpaila-ila ako, diri gyud ko taga Davao gyud, no? Gahi kay tag Bisaya, gahi kayo. Diri ko nagpuyo sa Boulevard, no? So diha atubang ila Talyon Mabini, diha mi nagtubo. nineteen eighties, silingan namo gisunog ang balay, dili pa mayor si Tatay ato. Kay wa lagi daw nakahatag, so gisunog ang balay. Atubangan sa among gate na ay gipusil. Bata pa ko. Imagine nimo ang kaguol ni ana. Lain nga lugar nga magpadakog bata ang Davao City sa una. Og ang pinakagrabe nga nahitabo, ang ako ang first cousin, gilugos, gipatay. First year college siya, Ateneo de Davao. Ana, kagubot ang Davao City. Sa kagulba na mo gusto na mi manghawa, kay siyempre biktima ang pamilya. Hantod ni abot si Tatay Digong. Di na nako na i-explain. Kabalo ta unsay nahitabo, namingaw ang Davao City. Pati insurgency, giayo niya. Pwede na ta magbaktas nga di ta maguol. So unsa gibuhat nato, tay? Dagan, tay! Dagan, mahimo kang presidente, tay, masulbad nimo ang Pilipinas. Pero una unsay gitubag niya, butbut ninyo, pagkahuman ana prisohon ra ko. Kabalo gid siya. Kabalo gid siya. Pero iya gid nang gibuhat gihapon alang sa tibuok Pilipinas. Masking kabalo siya. Palakpakan sa nato sa tatay. Kabalo siya sa tanan. Na ako sa Hong Kong ani nag-ingon siya na ay daw mo pick up niya. Ingon niya, so what? Nangutana ko kay Senator Bong, tinuod ba to? Tinuod, tinuod. Pero ngano man siya muuli? Di ba pwede nga, di na lang sa siya muuli Pilipinas? Ingon ni attorney nga, nagpasayo pag yun, naguli pag yun siya sayo. Daghang explanations na ngano siya nagpadakop. Sa ako alang iyano nga explanation, ang akong pinakasimple, Father's love. Father's love.
Ako pa ning i-explain. Of course, love tang tanan ni tatay. Love tang tanan ni tatay. Pero pinaka-love gyud niya si V P Sara. Kabalo siya unsay next sa plano aning gobyerno ha. Impeachment kay V P Sara o dakong chance prisuhon si V P Sara. Musugot ba mo, ana? So for me, ang akong analysis, nagsakripisyo si tatay. Nagsakripisyo siya. Kay dahom nga kaning mga di kayo iladong mga nidagan og senador makadaog alang maproteksyonan si V P Sara. Duterte! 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 Pero dili na ingon nga kay V P Sara lang. Para na sa tuang tanan. Kay kung mawala si V P Sara, wala na tay presidente sa twenty twenty-eight. Ana ni kabugat. So kung maingon si tatay nga nakaning napulo ang butaran, buta ni palihog ang napulo gyud. So pwede ba ang inyong isangit ron Duterte? Duterte! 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 So focus ta sa Duterte kay kana man gyud ang iyang gi-endorse alang maproteksyonan kitang tanan. Pero siyempre unahon gyud na si V P Sara kay si V P Sara pod ang atoang dalon pagka-presidente sa twenty twenty-eight. Karon basig natingala mo ngano na Marites man akong pangalan, nga Richard Mata man ko. Hinuon sa wa pa nag-follow sa akong Facebook page na tay two point seven million followers. So Doctor Richard and Erica Mata, palihog i-follow. Then kay Doc Marites man kay ta dito. Doc Marites kay updated man mong tanan dito kung mag-follow mo. Pati politics, ako sige ko comment sa politics. Patuon na hinuon ko sa House of Representatives para dito sa mga TRICOM nga kidaw fake news daw. So ni adto na ko una, moadto na po ko karong Martes. Karon kung maingon sila sa kuha, kung di ka mag-apologize, i-detain ka namo. Amingon ko, Your Honor, ready na jud ko, nananghid ako sa akong misis. Your Honor, I'm sorry, I have taken care of my name all my life. If I will apologize, you will just destroy my name with the mainstream media. I'm sorry, I will not apologize. Giready ko na na. Wa ko nang atik.
Di ko mag-apologize. Pero niingon pod sila, si P P P at ang uh, Representative Brian Lim, sa bagay do, kung i-detention kanila, mudaog lang jud kag pagka-senador. So kaning akong Marites, aside sa kay Marites kay ita, ako pong pangalan kay Mata Ma Richard Ray Tess Tesoro. So Marites. So ayaw kalimot sa Marites, ayaw kalimot sa Duterte, focus gyud ta ana. Pero ipadayon nato ang atong pag-ampo kay Tatay Digong. Nagtuo ta sama kay Mayor Baste nga makabalik gihapon si Tatay dire kay dako kaayo ang kanang mali nga gibuhat kaniya, na explain na pod ganiha ni Attorney Marcoleta. So naa na diha, naa na tay solusyon. Ang kulang na lang kaning pagpadayon sa pagampo. So magbalik-balik ta dire base sa mga announcement. Og with that, maayong gabi sa inyong tanan. God bless.
Thank you so much, Doctor.